So what's up mga bro, mayroon tayo naman dito dinala ng customer na Bluetooth speaker. Sinarayo niyan mga bro, nasunog kanyang resistor dito sa may supply sa may Bluetooth. Pati yung kanyang supply dyan sa kuan nabulok na. Ito yung dalawa. Yung ceramic capacitor na ang value ay 103. 103. Saka 1 kB. Saka yung resistor hindi na ma kuan yung kanyang value, hindi na mabasa, kaya pinalitan ko ng 100 ohms. Try natin kung gumana. So testing ko yung kanina bro, mahina yung kanyang supplies. Yung sasalita lagi ng Bluetooth, Bluetooth. Kaya ito try natin. Sana umubra yung nilagay natin na resistor. So ayan. So kahit Bluetooth lang ito mga bro, okay na to. Ano, mayroon tayo naman pambili ulam nito. Kain. Ayan, try natin yun.
The Bluetooth device is ready to pair.
Okay na. Umuki mga bro. Ayan, very good na to, very good na. Testing natin. Testing natin FM. Kasi hindi ko pa makuha eh. Si Bluetooth daw, naka Bluetooth lagi. Ayan. So marami pa tayong gagawin.